Hello mga Bebe Loves ko! Welcome back sa aking YouTube channel! Grabe! This is Kybe Vlog! <laughs> Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and i-click mo na yung notification bell button dyan mga Bebe Loves para ma-update ka sa lahat ng mga i-upload ko mga video! Grabe! 100% yung energy level ko for today's video. And ayan nga, i-share ko sa inyo yung mga bawal na gawin or hindi dapat gawin kapag nasa loob na kayo ng bahay ng mga employer nyo dito sa Hong Kong, mga Bebe Loves ko. Grabe! So ito na nga, wag na nating patagalin mga Bebe Loves ko, no. Unang-una, bawal mong ano? <laughs> So ayan, unang-una mga Bebe Loves, no, dito sa Hong Kong, pinakaunang bawal na i-share ko is bawal umutang sa ating mga employer. Okay? Kapag yan ginawa mo, matik yan mga Bebe Loves, ite-terminate ka. Pero kung mahaba yung pasensya ng amo mo, automatic na pagsasabihan ka na anong ginawa mo sa sahod mo, bakit umutang ka. May sahod ka, maging kontento ka sa sahod mo, huwag kang umutang. Ganon. <laughs> Hindi nyo alam yung mga ugali ng mga amo dito. Kaya, sabi, watch and learn, look and listen, and alam nyo na. <laughs> So mga Bebe Loves ko is grabe, no? Dito sa Hong Kong mga Bebe Loves, no, may way dito para makautang tayo, okay? Unang-una, pwede tayong umutang sa ating mga friends or kakilala natin, mga pinsan natin dito. If bago pa lang tayo dito, no, na wala pang, di ba kailangan mo ng pera, pwede kang umutang sa mga friends mo. Pero mag-ingat ka ha, no, kasi inutangan mo siya, kapag pinautang ka niyan, syempre uutang din yan siya ulit sa'yo. Friends na kayo eh, ganun yun. <laughs> And mga Bebe Loves ko, next is, pangalawang way para makautang dito is sa bangko. Pwede po tayong umutang dito sa bangko, no? Kung gusto mo malaman paano umutang, just comment dyan sa baba ng video na ito at i-share ko sa inyo or gagawa ko ng video paano umutang or gaano kabilis umutang dito sa Hong Kong. Ay, grabe. Pero wag tayo basta-basta uutang, no, na hindi naman importante or bibili lang tayo ng luho. So, X, big action. And ayan nga mga kababy loves ko, no, kapag po tayo ay umutang sa bangko, mag-ingat tayo, no, maging responsible, magbayad ng utang para hindi mapadalaan ng sulat o hindi matawagan ng telepono ng mga amo at mabuking ka ng amo mo at yan ang magiging cause ng termination mo or ayan, papauwiin ka sa Pilipinas na hindi pa nakapagbayad ng utang. So, be careful na lang po. And most especially is sa employer, wag na wag kang umutang kasi ibang-iba sila mga kababy loves. May mga pinapaniwalaan yan silang mga, kumbaga, feng shui nila or yung mga tradisyon, no? Alam nyo naman yung mga Chinese, mga kababy loves, no? May mga Something-something yan sila. Grabe. Kaya wag na wag nyong itry na umutang sa mga employer nyo. And next is, importante to mga kabebe loves, no? Kapag po tayo ay naiwan sa bahay ng ating mga employer, ay wag po tayong basta-basta na lalabas na lang, no? Na wala silang pahintulot. So, bawal yun. Kasi nga mga kabebe loves, no, kahit na anong gawin mo o anong rason mo, kapag yan ang ginawa mo ay talagang malilintikan ka talagang bata ka. Tigas ng ulo mo. <laughs> Ayan. Wag na wag niyong gagawin. Kung may gusto kayong bilhin sa labas, magpapaalam kayo, mag-WhatsApp kayo sa mga amo nyo, i-chat nyo sila, no, na lalabas kayo. So, ayun mga kababy loves, yun lang talaga ang way pa kung hindi na talaga mapipigilan or kailangan na talagang lumabas, lalong-lalo na kapag emergency, no, magpapadala ng pera. Ayun. Kasi nga dito sa Hong Kong free, open yung mga Pinay dito or yung mga OFW dito, no. Dahil open dito, baka feeling mo, okay lang siguro to, lalabas ako. No? Mga baby loves, wag na wag mong gagawin yan. Yung na lumabas or magdesisyon ka ng lumabas na hindi ka nagpapaalam. Dito mga baby loves, maraming ano dito, mga Pinay na free sila. Ayan nga, no, 'di ba? Sa sobrang free nila, ayan. Sa sobrang luwag nila sa kanilang mga amo, marami rin ang na-terminate or napapauwi dahil sa, kumbaga, ang ginawa nila is, kumbaga, sumobra na sila, no? Sumobra na sila sa linya. <laughs> And ayan nga mga baby loves, kung may gusto kang puntahan or gagawin sa labas is magpaalam ka. Lalong-lalo na dito mga baby loves, no, yung pananamit is free din. Isa rin sa mga dapat mong tandaan, no, na dito sa Hong Kong ay pagdating mo dito, isa kang kasambahay. So, manamit ka kasi nga open ang Hong Kong. Talagang open talaga, no? Walang ano sa kanila. Kumbaga, normal na tao lang sila gaya ng mga Pinay-Pinoy. Kung ano yung mga damit natin, ganyan sila manamit. Pero sila po is low profile. Kumbaga, hindi mo mahalata sa kanila na mga mayayaman yan sila mga baby loves. Kasi kung manamit yan sila, parang normal lang na nasa, ano, normal na tao, ganun. Hindi kagaya ng iba na grabe yung mga alas, like yung sa Saudi, yung experience ko doon kapag kumbaga nag-ipon-ipon yan sila or mga may meeting-meeting yan sila, halimbawa Huwebes, Biyernes, or Sabado, grabe yung mga alahas. Mula dito pataas, yung mga bangles hanggang mula dito hanggang dito, yung mga singsing, wala ka na talagang makita, puro na yan mga <laughs> singsing, yung mga necklace, ang dami, as in, ganyan yung mga tao sa Saudi Arabia. Ang kaya baliktaran naman dito mga baby loves, no, wala kang masyadong makita. Yung amo ko nga wala siyang butas ng ano niya, tenga niya mga ka-baby loves, ganyan siya.
Ganyan sila ka low profile kahit na mapera sila, hindi sila showy sa kanilang kayamanan. So, yun yun. So, free yung mga kasambahay dito. Free kang magsuot kung ano yung gusto mo. Pero ang gagawin mo or tandaan mo, nasa loob ka ng bahay nila, mag-follow ka sa rules and regulation nila. Mag-akto ka na isa kang kasambahay, wag isang madam. Manamit ka kung paano manamit ang isang kasambahay at wag kang manamit kung paano manamit ang isang boss or yung amo. So, magiging amo ka na lang yan. Charing. And next is, mga kababilabs, bawal nyong gawin is yung ipakain nyo sa inyong mga alaga ang sarili nyong pagkain. Halimbawa, kinain mo, isubo mo doon. Halimbawa, kumain ka ng chichirya, ipakain mo sa alaga mo. So, kapag nakikita ka or nakita ka sa CCTV, patay ka talagang bata ka. So, bawal yun mga bebe loves, no? Alam nyo ba dito na sensitive, strict, or observative yung mga amo dito, mga kabebe loves, no? Kasi nga, ang pagkain ng mga bata dito, mga baby loves, no, masarap man yan o hindi, ay talagang ipakain yan nila sa bata. Ang experience ko naman dito sa mga amo ko, you know, araw-araw iba-iba yung pagkain na pinapakain sa bata at may oras or may time yan sila mga baby loves na sinusulat kung anong oras mo papakainin yung mga alaga mo. So, ganyan sila ka, ano, ka, kumbaga, <laughs> ganyan sila kaselan sa pagdating sa pagkain ng mga alaga or mga anak nila dito sa Hong Kong. And next is, mga kabebe loves, is bawal kang magdala ng mga gamit ng mga employer mo at dalhin mo sa labas. So, bawal na bawal yan. Kapag nakita ka sa CCTV, patay ka talagang bata ka. And bawal mong gamitin or galawin yung hindi sa'yo. So, isa yan sa mga hindi gusto na ugali ng mga employer dito sa Hong Kong. And next is, ito rin ang pinaka-importante na maraming nasisita rito ng mga kasambahay, no? Ang paggamit ng cellphone sa oras ng trabaho. So, bawal yan mga bebe loves ko. Pero, halimbawa, ikaw ay binigyan ng permission na pwede kang gumamit kasi nga ang alaga mo ay lagi kayong magkakasama at kailangan mo mag-update sa inyong amo. Kapag sinabihan ka na lagi mong i-open yung cellphone mo, so, mga baby loves, gumamit ka ng cellphone pero naaayon, kumbaga, nasa tama, no? Kapag nasa trabaho ka o yung mga gawaing bahay, huwag kang mag-cellphone kapag busy ka. Ang gawin mo mga baby loves, no, kapag, ayun, check mo yung cellphone mo. Ang sa akin dito, halimbawa kapag hindi ko na-check yung cellphone, yung mga CCTV nagsasalita, <laughs> may sariling buhay, ayun.
Kapag nagsalita yung CCTV, ang simple lang sinasabi ng amo ko sa CCTV, sabi niya, "Hello lovely, check your phone." Ganun lang. Period. Tapos i-check ko yan mga Bebe Loves. Tapos magtingin lang ako sa CCTV kung saan yung CCTV na kung saan ako banda. Mag-thumbs up lang ako. Tapos aalis ako, tingnan ko yung cellphone ko. Tapos mag-WhatsApp, ayan siya, na ganito, ganyan. So, ganyan yung diskarte ng amo ko. Pero dito, makadalasan, may maraming mga kasambahay dito na gumagamit ng cellphone kapag nasa labas na sila ng kanilang mga alaga. Need kasi update anong mga ginagawa o ganap ng mga alaga nila sa kanilang amo. Pero kapag nasa loob ng bahay at oras ng trabaho mo, wag na wag ka talagang mag-cellphone. Bawal yun. Bawal yun. Tandaan mo yan. Isa yan sa mga bawal talaga. Dapat wag kang lumabag. Next is, bawal mong ibigay or gamitin yung address or telephone number ng inyong mga employer. So, maraming natiterminate about dito. Yung ginagamit sa paglo-loan dito sa Hong Kong, ang telepono or telephone number ng mga employer at saka yung address. So, binibigay doon, sinuutangan, tapos yun, magkukontak-kontak yung bangko kasi hindi nakabayad, maraming natiterminate yan. So, bawal na bawal mong gamitin ang personal na details ng mga amo mo like address or telephone number, mga baby love. So, mag-follow po tayo sa rules ng mga amo natin, rules and regulation, mga baby loves. Pero kapag gusto mo talaga, magpaalam ka. Malay mo, parcel yan or package, no? Gusto mo magpadala sa bahay ng mga amo, magpaalam ka bago ka gumawa ng aksyon. So, yun talaga ang pinakauna mong gawin. Wag na wag kang magdidiretso, ganito, ganyan, ano ako sa amo ko, ganito, malakas ang ano ko sa amo ko, ganito, ganyan. Wag na wag mong gagawin yan. Terminate ka talaga, sinasabi ko sa'yo. <laughs> And mga ugali ng kasambahay na gustong-gusto ng mga employer, ito siya. You should be honest, obedient, polite, and syempre, hardworking, mga kabebe loves ko. And ang pinaka-importante din is initiative. Dapat meron ka talagang initiative kapag ikaw ay magtatrabaho dito sa Hong Kong. So, kailangan yan ng mga amo. Ako dito, no, lagi akong palpak sa mga bagay-bagay. Pero, grabe yung initiative ko, mga kabebe loves, no. Tumayo lang yan si amo ko, tapos kung saan siya na pupunta or saan siya paharap, anong tiningnan niya, alam na alam ko. Tapos inuunahan ko na yan siya, mga kabebe loves. Halimbawa, yung tsinelas niya, pagdating niya, ibibigay ko yung tsinelas niya. Alam na alam ko, dapat may initiative ka. No, wag mong pahirapan yung mga amo mo para hindi ka rin pahirapan. Ganon siya, mga kabebe loves. Halimbawa, minsan kasi dito busy ako. And ayun nga, mga kabebe loves ko, Alam niyo ba ginagawa ng amo ko? Minsan hindi yan siya nag-utos kapag nakita niya akong busy. Pero action niya pa lang, or kung makita ko siya na ina-action niya pa lang na buksan yung lagayan ng mga bibero ng bata. Sasabihin ko ng, anong gagawin mo? Magtitimpla ka ng gatas? Sabi niya, oo. Sige, sabi ko sa kanya, ayun, ako na lang, ako na lang. Sabi niya, busy ka pa eh. Okay lang to. Pwede ko tong ipagpatuloy mamaya. Ako na magtitimpla. No, mag-relax ka lang doon. So, ganyan ako sa mga amo ko. Kaya, kahit na anong palpak ang ginagawa ko or yung mga pagkakamali ko dito, kumbaga, nagiging quits na sa kanila kasi nga, grabe yung initiative ko mga kabebe loves ko. Yung sa pagluto, no, lagi kong sinasuggest sa kanila na, kasi hindi ako marunong magluto, lagi kong sinasabi na, anong gusto nyong kainin? Tapos sasabihin lang sa akin na up to you, anong gusto mong kainin, anong gusto mong iluto. So, ayun siya mga kabebe loves. Kapag hindi nila nagustuhan yung luto ko, <laughs> syempre, halimbawa kapag sinita ako, hindi pa naman ako nasita, no? Never pa akong nasita, <laughs> mga kabebe loves. And example, kapag sinabi sa akin na hindi ko nagustuhan yung luto mo, ganito, ganyan, simple lang sagot ko sa kanila na sabi mo kasi, up to you, ganyan, oh, up to you na lang ginawa ko rin, ang up to you na gusto mo. So, ayan mga kabebe loves, be initiative. Kailangan natin yan dito sa ating mga amo para, kumbaga, may mga remembrance silang maalala sa atin kapag nagkaroon tayo ng kasalanan is maalala nila yung mga goods na ginawa natin para sa kanila. Ganun. Dapat may initiative ka. And syempre, dapat mahaba yung pasensya mo. No? Yung mga ugali mo sa Pilipinas, iiwan mo dyan sa Pilipinas. Pagdating dito sa Hong Kong, ibahin mo yung ugali mo dito. So, dapat magbago ka <laughs> para sa better future. Charing! <laughs> And grabe! Next is be pleasant. Ayan. And always keep your smile in your face, mga bebe loves. Bawal yung mugutin dito sa kanila. Ano mugutin? Yung nakasimangot ka palagi, bawal sa kanila mga kabebe love. Bad luck yun, no? Dapat lagi kang nakasmile palagi. Ayan, ganito, ganyan. Kahit na yellowish yung ngipin mo, mag-smile ka lang. So, kahit naiinis ka na, mag-smile ka lang. Kahit nalulungkot ka, mag-smile ka lang. Kahit stress na stress ka, mag-smile ka lang. Kahit na nababadtrip ka na, mag-smile ka lang. So, yan yung maganda mong gawin mga <laughs> kababilabs, no? Grabe. Magandang gawin para po tayo ay magustuhan or magtagal sa bahay ng mga amo natin at talagang makuha natin ang kanilang loob. Importante yan na gawin yung mga kabebe love.
And next is ito. Importante ito ha. Bago kayo pumasok sa pintuan o sa kwarto, mag tuk tuk tuk. Mag-knock the door muna kayo mga kabibi loves, no? At intayin ninyo kapag walang sagot mula sa loob, antayin niyo na magbukas kapag hindi binuksan. So, kumbaga mag-back out ka na mga kabibi loves. So, meaning lang niyan, may busy o may ginagawa sila sa loob. Huwag kang basta-basta na pumasok sa kwarto na hindi ka na kumakatok. So, bad manners yan, sa totoo lang. So, wag mo yan gawin para hindi ka magkakaproblema sa loob ng bahay ng mga amo mo. So, kapag yan ginawa mo sa mga unang linggo mo sa bahay ng mga amo mo, mga baby loves, no, minus 10 points ka sa kanila. So, next is yung mga kain is life. Ayan. Dito mga bebe, may oras kung anong oras ka kumain. So, hindi pwede na, oras ng trabaho, gusto kong mag-snacks, gusto kong kumain. Kain, kain, gutom ako eh. Napapagod ako sa trabaho eh, kain. Hindi yan pwede. Wag na wag mong gagawin yan. Bad manner yan mga kabibi loves, no? Mag-antay ka sa oras ng kain. So, wag kang magdesisyon na kain muna ako, mamaya na yung trabaho. Hindi yan pwede mga kabibi loves. Kung sila nga may mga time yan or mga oras sila, anong oras kumain. So, ganun din ang sa'yo, no? Kung kakain na sila, kakain ka na rin. Kung hindi sila kakain, huwag kang kumain. So, unahin mo muna yung trabaho. Huwag kang kain is life. Huwag mong dalhin ang kain is life sa Pilipinas dito sa Hong Kong. Kasi mababad trip ang amo <laughs> sa'yo. No, ano ba tong kasambahay ko? Kain ng kain, yung trabaho niya doon. Kanina pa yun, iniiwan-iwan lang doon. Tapos, siya nagre-relax na. Alam naman yung busy yung network dito sa loob ng bahay. Siya kain, kain, kain ng kain pa rin. So, ayun mga baby loves. And mga kababy loves, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and pakiclick na rin ang notification bell button para ma-update ka sa aking mga video na i-upload pa mga baby loves ko. At hanggang dito na lang ang ating kwentuhan. Love you all and grabe, always keep a smile in your face. Ingat po pala.